Ate, ito, bading pa to, tsaka tumboy. Ano to?
Ay, gano'n.
Agaray! Doon sa far away.
Wala ito. Patay na yung bee. Uy, kaya na nga yung iba.
Ate, asan yung ibang lawa natin?
Iba na yung nakikita natin.
Parang dito masasaya matok.
Maliit pa yan, te.
Papalakihin natin. Walang mapunta dito sa area to. Sa akin lang to.
Saan naghahanap sina kuya?
Lalagyan ko ng aso dito.
Doon, sa dulo.
Lalagyan ko ng aso. Ang flashlight is parang
Magreklamo ko.
Tubi oh.
Sige, sabi po.
Gawa ng case yun.
Ate, dito ba yon? Wala na dito, di ba?
Hindi ko alam. Meron ata eh.
Hindi, wala na dyan.
Pero may nakita tayo kanina. Wala dyan. Wala ko naman yan, te. Hindi yan.
Wala ba dito? Diba?
Meron ata.
Ilan nakita natin dito?
Di ba sabi mo pa apat na yun? Oh, meron. Duman tayo dito eh. Sabi ko. Sa taas, taas.
Gusto mo namang abigin ng matagal? Ano lang? Cut-cut lang. Pag may lawa, doon yung video. Upload ko sa YouTube yung video niyo.
Ah. <laughs>
They are moving and they want to go out na.
Dito, Josh, meron.
Aray ko, Buki!
Si ate naman, baka naka-video ka naman.
Ka-video man din ako. Welcome to our vlog. Kimi.
This is the ano, Lawa Serye. Lawa Serye, ano, first episode. Sige, mas pala yun.
Yun eh. Ano ba? Ito yun, te.
Ayun sila, oh.
Ayun ata eh.
Saan?
Ayun yun eh.
Ay, liit. Kuha ba natin?
Ikaw, papakain, papalaban.
Oo, ipapalaban na lang. Para may lakas sila. Okay.
Andun daw sila kina Darren.
Sabi mo, dito tayo.
Sabi mo, tingin kayo sa parang pag may nakita kayo mga naka-flashlight, kami din.
Kita ko na sila.
Nasaan? Nasaan?
Ay, bukas.
Hindi ito nakakita.
Manas? Ano na?
Uy, nalaglag!
Ay, ano ba?
Grabe, Nes ba?
Ay, ate! Ay, ate!
Hmm.
Ay, ay. Ako, huwag mo akong pikunin, ha?
Baka malurit.
Malulurit.
Baka ito na ang last final destination mo.
Ano ba ay?
Oh. Malaki na rin siya, ha?
Malaki na.
Ito maglawa. Sightseeing muna bago.
Bago kuha. May doorknob eh.
Ay, ate! Ay, shit!
Ano yan?
Tangina. Hawakan mo muna yan.
Ay, gago ka.
Hawakan mo. Yak! Nawala! Ito pala.
Dalang tambo.
Isipin buto. <laughs>
Okay na yun. Baka mawala yung lawa. Okay na yung tambo.
Ah?
Tabi po no.
Sabi po. Sabi po. Sabi po nino. Sabi po. Ano? Dun sa may gitna oh. Para hindi na just konti-unti lang.
Yung malaki?
Oh, yes.
Ano pa?
Pag yan pumasok din, patay. May isa na gawin dito. Hindi na ata makaya. Okay na. <laughs>
<laughs>
Ah, putang ina!
Hindi, tutulogin naman siya oh. Diba?
Pasok sa iyan.
One, two, three. Perfect! Medyo winning! Galing! Ay! Talawi, talawi, talawi.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Uy! Uy, ano ba yan, ti?
Ay, ang laki! Perfect siya, inig. Ako na, ako na! Ang dami. Kuhaan na, lagi na sa ano mo.
<laughs>
Ay, putang inang yan.
Parang kami ang kanina.
Ha? Malaki rin, ari, oh.
Tingnan kay kuya.
May demons nga niya eh.
May jet lag, taka may jet lag yung aking spider.
Kuya, pahinga ko isa.
Tatlo.
Pakain ko kay ano. Si Daryl. Si Daryl. Saan? Sa kanila?
Kaya pa ba ng hininga, be?
Tang inang Diyos yan. Ito na tayo sa isa.
Hoy!
Tingin.
Puno yung ano nyo? Lagayan nyo ng gagamba, Darren?
Saan yung lawa?
Ayun, oh. Tamang bote, laban-laban sila sa isang bote.
<laughs>
Uy, wala. Sayang.
Ay, putang ina, hindi na ako
Si mama yun. Nakauwi na. Ay, hindi pala. Si Daryl pala. Ah, si ano, hindi pa gising. Hanggang puyat na naman yun.
Sana all may katipan.
Hindi kami.
Bakit? Maliit ka ba?
Hindi kami, oh.
Tapos na? Isa pa, oh.
Be, wait lang. Ang dami pa, ha?
Tang ina, naka-video pala yan. Tas
Walang kaya, no? Aw.
Alis dyan. Ingay, puro ulag.
Rar.
Huwag niyo lagyan ng sound yan.
Kuya, mag-send ka sa akin ng video, ha?
Huwag mo lagyan sound yan. Loko ka.
Takpi na.
Yar.
Ate, puno na agad.
I mean, pangit yung pagkakagawa natin kasi ang liliit ng ibang back, ng ibang ano.
Dara niya lang talaga din ng ano. Tambo. Tambo.
May tambo kami dala ote.
Kuna din yun.
Ah, meron pa. Ay, te! May papalakihin ka pa, te. Ayan, oh. Dami pala ng ganyan dito. Kalamisan ba to?
Cherry.
Hindi. Kalamansi siya.
Cherry
Cherry ba yan? Ipag-cherry pala yan.
Cherry pa pala yun.